Nak, pwede mo ba akong tulungan sa cellphone ko?
Sige, Tay. Mamaya na lang, ah. Mauna na ako, Tay.
Nak, yung cellphone ko!
Late na ako.
Minsan, naiisip ko, may silbi pa ba ako? Hello? Pero, hmm, kaya magsimula ulit.
Pagka may mga pasahero tayo na naghahanap na ng driver and
Dahil sa mga ganitong oportunidad,
Okay, start trip na po. Sige po. Okay.
nakakapagpasaya, nakakatulong sa iba. Hello? Sige, papunta na ako. Kahit may edad, may halaga pa pala ako. Itatawid, ihahatid.